Guys, ako na ang pupunta at magka-cash out doon sa pera na bigay ni Ma'am Grace. Thank you so much, Ma'am Grace, sa support. Uh, na hindi ko akalain na ako mismo yung magiging isang matutulungan sa foundation ng Team Lyntek. Kaya thank you so much. Uh, medyo okay-okay na rin siya pero may follow-up check-up pa ako kasi uh, medyo yung ibang part ay dumudugo pa. So maraming maraming salamat. Uh, thankful ako. Nahandid ko na po, Ma'am Grace. Thank you so much. At uh, out ko lang siya, Ma'am Grace. At uh, pupunta rin ako ng bayan mamaya pag hindi na ganon kainit. Kasi yesterday pumunta po ako ng sementeryo. Uh, namula po siya, nag-react po siya sa init. Kaya uh, ingatan ko na po. Baka mapagalitan tayo ni Sel. Ayan, thank you so much. At hindi ko ini-expect na uh, ako yung magiging isang matutulungan ng foundation ng Team Lyntek. Thank you so much sa lahat. Uh, uh, ika-cash out ko na po siya.
Mami, kailangan ko ng tubig. Nauhaw na ako.
Ika-cash out ko na po siya sa tindahan kasi sinend po ni mama ko ngayong morning.
Mami, nauuhaw na ako, <laughs> Mami.
Ma'am Grace, maraming maraming salamat talaga. At ako ang iyong napili na tulungan at uh, ayudahan ngayon. Uh, sa foundation, maraming salamat sa pagpamumuno ni Apokoy Vlog. Thank you so much. Ang aming founder na si Ate Lyntek, maraming maraming salamat po. At ako ang inyong napili na matulungan ngayon. Uh, hindi ko inaasahan ito pero maraming maraming salamat talaga. And uh, muli nagpapasalamat ako kay Ma'am Grace at sa pamilya. Uh, i-bless nawa kayo ng Poong Maykapal sa kabutihang loob na inyo pong, sa inyo pong pagtulong sa lahat ng mga nangangailangan. Ingatan niyo po lagi ang sarili niyo, ate. And Ma'am Grace, I love you po. Maraming maraming salamat. At uh, dito po ako magka-cash out, Ma'am Grace. May malapit po na tindahan sa amin na may cash in at saka may cash out. So nag, nag-voice over ako kasi nung nireview ko yung video, Ma'am Grace, ay may music siya. So ingatan na, ingat po ako kasi baka magbigay ako ng alam mo na. So yan, dito lang po yan sa may baba namin.
Ayan.
Ilan?
sixty po.
sixty pesos. So, twenty-five per, oo, plus yung ano, yung, mm, mm, mm.
twenty-five per yung five hundred po. twenty.
Okay. Palap, okay, lapag mo na lang. Kunin ko na.
two four forty po yan.
Okay, thank you.
Salamat po.
Kuha ko na po siya, Ma'am Grace. Uh, malakas po kasi yung sound sa bahay nila kaya uh, mag-voice over uli ako. Ayan, maraming maraming salamat. Tamang-tama lang po na paubos na rin po yung aking mga cream at saka yung uh, mga tiniti.
So yun guys, dito ako bumili ng uh, ibang cream kasi mura-mura ng kaunti compare mo doon sa Mercury. So andito ako sa T G P, the Generic Pharmacy. So nakaipit dito sa aking kilikili yung gamot. Mamaya pagdating ko sa bahay ay papakita ko. So andito ako ngayon sa, um, sa the Generic Pharmacy guys. Ayan. So punta pa ako sa Mercury kasi, ayan. Ayan. Sa Mercury kasi bibili ako ng para sa high blood. Thank you Ma'am Grace. Isama ko na rin yung sa high blood ko kasi dalawang peraso na lang. So ayan ang Mercury Drug. Nalibre ako ng sakayan kasi yung ninong namin sa kasal ay papunta sa simbahan. So nalibre ako. Thank you guys. I love you all. Yeah. So punta ako sa Mercury Drug guys. Bibili ako ng gamot. Tsaka pain relief. Gamot. Isinabay ko na po yung aking sa high blood, yung isang gamot dyan. Tapos yan. Tapos ito yung mga cream ko. Ayan yung gasa. So mayroon naman natira. I-save ko siya kasi may follow-up check-up ako uh, sa Wednesday. So abangan ko kung ano yung iriresita ulit sa kamay ko.
Ma'am Grace, thank you.
<clears throat> Tsaka sa mga tumulong po. Ayan pa po siya ngayon yung aking update. Nililinis ko po siya. So, hindi pa totally talaga siya okay. Pero soon, kasi okay naman na yung ibang balat. Ayan. Salamat, salamat Ma'am Grace sa tulong. Nagkataon po na last, uh, paubos na po yung aking gamot at yung cream. So, mayroon na uli ako pambili. Salamat ng marami.
So much, Ma'am Grace, uh, salamat, salamat sa inyong tulong. Malaking malaking bagay po ito sa akin. At lalo ngayon na hindi ako nakakatrabaho, maraming maraming salamat. At sa piso mula sa puso, uh, kay Apo Koy Vlog, thank you, thank you, thank you, Mama Koy. I love you. At sa buong Team Lyntek, Ate Lyntek, uh, Ash, sa lahat, thank you so much sa na parating yung pag-support sa piso mula sa puso. Ayan. So, wala akong masabi talaga. Thank you so much. I love you from the bottom of my heart. God bless you all. And pinalakas niyo ang loob ko. Thank you. Bye-bye.
Kung sa akala niyo'y lasing ako, hindi po ako lasing. <laughs> Ako lang po ay antok na antok na. Dahil sa sobrang trabaho, yung katawan ko okay lang, pero yung mata ko ang siyang mag-ano na. Gusto nang <laughs> gusto nang matulog. Tulog na, matulog na. Ate Weng, oh my goodness. Hindi ko po akalain na um, bibigyan mo pala ako ng video. Sabi ko kay Mama Koy, ikaw na lang mag, mag ikaw nang mag-ano niyan, ikaw nang mag-upload. Dahil yun nga, wala akong time uh, mag-edit-edit. <laughs> But anyway, salamat, salamat. Ramdam ko po yung sakit na makita ko yung ano, paso mo, Ate Weng. My goodness. Ay, Diyos ko, ewan ko. Grabe. So, ako naman ay pag, pag, pagpasensyahan mo na ako, Ate Weng, dahil yung mata ko parang hindi ko na maibukas. Yung antok na antok na talaga ako. <laughs> So, ako lang ay nagsisikap lang din ako ng hanggat saan ko kayang magsikap para makatulong. Eh, yung katawan ko naman sa awa ng Diyos, maano siya, hindi, hindi nararamdaman yung pagod. Pero yung mata ko lang yun, itong, itong mata ko ang magrereklamo. Yung parang hindi ko na maibuka. Pero yung katawan ko, kumbaga, uh, active pa rin palagi. Hmm. So, pinag-bless din tayo nito. So, get well soon, uh, Ate Weng. Dito lang naman kami. Hindi ko naman akalain na bigyan mo pala ako ng video. Dahil sabi ni Mama Koy, para daw sa akin yun. Dahil meron din naman, sabi ko, i-post, i-ano mo yan para sa um, Apokoy Charity, Apokoy Vlog Charity. Sa piso mula sa puso. Eh, sabi naman niya para daw sa akin yun. So, salamat, salamat Ate Weng. So, binigyan mo pala ako ng ano. So, yun lang. At sana mag-ingat-ingat din tayo dahil yun, um, yun nga, yung aksidente rin naman, hindi natin maiwasan kung talagang para sa'yo yan ay talagang mangyayari. <laughs> Kaya, ay Diyos ko, ang sakit-sakit nung ano, nararamdaman ko yung paso mo. But anyway, yung mata ko talaga parang hindi ko na maibuka. So, pagpasensyahan niyo na ako, Ate Weng. So, ingat-ingat lang din tayo at and then dito, as, as a, alam kong kakaano ko lang as a, mem- a member ng Team Lyntek. So, I'm very, very proud po sa Team Lyntek. Lalo na kay Nak Lyntek na, na um, na-meet ko siya. So, yung maldita nating Rena. <laughs> Maldita na <laughs> mga bashers ko yan. So, yeah. Yun, matulungin na maldita. Kasi yung mata ko talaga, pagpasensyahan yun na talagang antok na antok na ako. Gusto ko nang matulog. Ito lang ang ano ko. So, salamat Ate Weng. Ingat lang tayo palagi at mag, yun, as always, mag-pray din tayo. Ako, bago ako aalis, dahil isa akong Katoliko, ang ano ko kasi sa buhay, um, bago ako aalis sa bahay, kailangan mag-ano ako, make a sign of a cross. Dahil, yun nga, tatawagan ko, just to make a sign of a cross, tinatawag ko na yung si Jesus Christ na gabayan niya tayo palagi. Kaya palagi kong inaano sa mga anak ko, uh, make a sign of a cross. Yung pag nag-kiss na siya, uh, bye mommy, ganon. So, make a sign of a cross. Ako na mismo magkama, make a sign of a cross right now. Yun, bago makalimutan. Talagang ano, para sana iiwas tayo sa mga aksidente, ganyan. Pero kung baga sa, sa ano kasi, kung talagang para sa'yo, para sa'yo, mangyayari talaga. So, speedy recovery and get well soon. Salamat sa video, Ate Weng. Love you!